Mapagpalang araw, mga kapatid. Kumusta po kayong lahat? Dito naman po ako ulit at ako'y magbabalik lingkod po sa inyo. Magtuturo po ulit tayo ng patungkol sa espiritual. Kumusta po kayo? Lalong-lalo na po yung mga kapatid natin na nag-i-spiritual, kumusta po kayo? Ayan, malapit na po ang Semana Santa, no? Next week na po yun. No? Kailangan po nating magbalik loob sa Kanya ulit. Oh, humingi tayo ng tawad kung ano may mga nagawa nating mga kasalanan. At magnilay-nilay, magmuni-muni kung ano man yung mga pagkakamali natin sa buhay. Gunitain po natin yung pagpapako niya sa cross, dahil po dun tayo po ay naisalba sa ating mga kasalanan, no? Kaya kailangan po natin na bigyan ng panahon, oras at pag-alala doon sa mga nagawa niya po sa atin, lalong-lalo na na kailangan po natin ding mag-alay ng panalangin sa linggong yan. At para doon po sa mga nag-i-spiritual o gustong mag-i-spiritual, maigi po na gawin niyo po, no? Ito sa umpisahan niyo po by next Friday. Maganda po na mag-umpisa po kayo sa Friday, no? At ako po isang Satorian, no? O Commander Sator o Commander Orasyon. Kasi i-explain ko na lang po yan sa susunod na bahagi ng aking pagbabahagi sa inyo patungkol sa spiritual, kung bakit tinawag ko yung sarili ko na Commander Orasyon. At siguro magkukumustahan lang po muna tayo sa ngayon. At yan, ito po ako, magbabalik lingkod po sa inyo. Hindi naman po nawala yung aking pag-spiritual. May mga Pangyayari lang po, no, na may mga pagsubok lang po na dumating sa buhay at kailangan ko po munang maglelo at yan, hindi naman po nawala yung panggagamot. And then, andun pa rin, no, nagmi-mission pa rin po tayo, may mga kumukontak pa rin sa akin na nagpapagamot at pinupuntahan ko naman po yun. At kaya nga lang dito, no, ayan, sasabihin ko na po sa inyo kung nais nyo pong magpagamot muli sa akin, no? At sa mga naniniwala dyan sa spiritual, kayo po ay mag-message lang po at gawan po natin ng paraan yan, bigyan po natin ng oras yan. So, pwede po tayo mag video call ng gamutan at kung kayo po ay taga Cebu, pupuntahan ko po kayo. Nasa Cebu po ako, no? Taga Cebu po ako. Yan, siguro yan ang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat. Huwag niyong kalimutan sa susunod na linggo ay Semana Santa. Mga manggagamot po ay nagpapalakas. At bigyan po natin ng oras yun. Lalong-lalo na sa Biyernes. Yung mga gusto mag-spiritual, libre po ang aking katuruan. Babahagi ko po sa inyo ang aking kaalaman. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Mapagpalang araw po sa lahat ng nag-i-spiritual. God bless.